Nakita niya na sa itaas na impyerno, napakatindi ng mga paghihirap. Sa gitnang impyerno, mas lalo pa itong nakakatakot. At sa ibabang impyerno, ang mga pagpapahirap ay lubhang higit na sa lahat ng pangunawa. Pagkatapos niyang makita ang nakakasindak na lugar na ito, nanlamig ang kanyang dugo sa sobrang takot. Mga pintuan ng impyerno. Si Santa Francesca Romana ay nabuhay ng napakabanal. Sinasabing maraming beses na niyang nakita ang kanyang guardian angel sa kanyang tabi. Napagpasyahan daw ng makapangyarihang Diyos na ipakita sa kanya ang maraming kamangha-manghang bagay. Isang hapon, dumating ang anghel na si Gabriel upang dalhin siya sa impyerno. Nang dumating si Santa Francesca sa mga pintuan ng impyerno, nabasa niya ang mga salitang ito na nakasulat sa apoy: "Ito ang impyerno, kung saan walang pahinga, walang kasiyahan, at walang pag-asa." Dito sa ating mundo, ang isang ordinaryong bilangguan ay marahil naglalaman ng 200 o 300 bilanggo. Ang mga pinto ng isang bilangguan ay napakatibay at gawa sa bakal at may mga malalaking kandado sa takot na baka makatakas sa mga bilanggo. Huwag tayong magtaka kung sa impyerno, lubhang napakalaki, napakatibay, napakataas at napakakapal ng mga pintuan. Sapagkat sa impyerno, hindi lamang 200 o 300 bilanggo ang naroroon. Daang-daang milyon ang nakakulong roon. Nararanasan nila ang mga pinakamatinding pagpapahirap. Ang mga pagpapahirap na ito ang nagtutulak sa kanila upang magngalit na parang hayop na siya namang nagbibigay sa kanila ng kakaibang lakas. Ang napakaraming tao sa impyerno, malalakas dulot ng kanilang galit at desperasyon, ay gumagalaw na tulad ng mga alon ng dagat. Bumabangga sila sa mga pintuan ng impyerno upang subukan na wasakin ang mga ito at makatakas. Ito ang dahilan kung bakit napakalakas at napakatibay ng mga pintuan na ito. Walang kamay ng tao ang makakalikha ng ganong uri ng pintuan.
Unang sulyap sa impyerno. Nang mabuksan ang mga pintuan ng impyerno, si Santa Francesca, kasama ang kanyang anghel, ay nagtungo sa harapang bahagi. Nakatayo siya sa gilid na kailaliman ng impyerno. Bumungad sa kanya ang isang lugar na lubos na kahindik-hindik at mahirap ilarawan. Nakita niya na napakalaki ng impyerno. Walang katapusan ng taas, lalim, haba at lapad nito. Wala ni isang dulo man na kanyang nakita. Walang sino man ang makakalampas dito. Nakita niya na ang impyerno ay nahahati sa tatlong napakalaking lugar. Ang tatlong ito ay malayo sa isa't isa. Mayroong itaas na impyerno, gitnang impyerno, at ibabang impyerno. Nakita niya na sa itaas na impyerno, napakatindi ng mga pagpapahirap. Sa gitnang impyerno, mas lalo pa itong nakakatakot. Sa ibabang impyerno, ang mga pagpapahirap ay lubhang higit na sa lugar ng kanyang pang-unawa. Pagkatapos niyang makita ang nakakasindak na lugar na ito, nanlamig ang kanyang dugo sa sobrang takot. Ang apoy ng impyerno. Ang sahig ng impyerno ay sobrang init na parang nagbabagang bakal. Sa iba't ibang bahagi nito ay mga ilog ng nagliliyab na asupre. Sa sobrang init, ang ibang bahagi ng sahig ay nagliliyab hanggang sa itaas ng impyerno. Ang mga pader ay yari sa mga higanteng bato na pulang-pula sa sobrang init at maraming tilamsik ng apoy ang nahuhulog mula dito. Ang bubong ng impyerno ay isang walang katapusang kumot ng naglalagablab na apoy. Minsan sa umaga ng taglamig, makikita natin ang paligid na nababalot sa fog o ulap. Ang impyerno naman ay nababalot sa usok ng apoy. Sa ilang bahagi ng mundo, bumabaha dulot ng malalakas na ulan na umaanod sa mga puno at bahay. Sa impyerno, bumabaha ng apoy at asupre, hindi ng ulan. Kasama ng mga ito ang mga nakakatakot na kidlat at mga bolang apoy. Makikita rin ang malalaking buhawi ng apoy na paikot-ikot sa kalawakan ng impyerno. Ang dagat ng apoy sa loob ng impyerno ay hindi naiiba sa paggalaw ng mga dagat dito sa mundo. Ang mga kaluluwa dito ay patuloy na lumulubog at lumulutang tangay ng napakainit na alon ng apoy.
Marahil nakakita ka na ng isang bahay na sinalanta ng apoy. Ngunit hindi mo pa nakita ang isang bahay na gawa sa apoy. Ang impyerno ay isang bahay na gawa sa apoy. Ang apoy ng impyerno ay sumusunog sa mga kaluluwa, maging sa mga demonyong nandito. Dito sa lupa, ang tilamsik ng apoy ay namamatay pag tinapon mo sa tubig. Ngunit ang isang tilamsik ng apoy na galing sa impyerno ay hindi mamamatay kailanman, kahit ilubog sa ilalim ng karagatan. Bagkus, mauubos ang lahat ng tubig dito sa mundo kapag napadikit dito at magliliyab ang buong daigdig. Ang ordinaryong apoy, kahit pag-aano kalaki, ay may hangganan. Maaaring itong tumagal ng ilang araw o ilang buwan, ngunit sa huli ay mamamatay din ito. Ngunit ang apoy ng impyerno ay magliliyab magpakailanman. Ito ang uri ng apoy na hindi namamatay. Sinabi ni Santa Teresa na ang apoy sa mundo ay tanging isang larawan lamang ng apoy ng impyerno. Ang apoy sa mundo ay nagbibigay ng liwanag, ngunit hindi ito ganito sa impyerno. Sa impyerno, ang apoy ay madilim. Kadiliman. Walang araw sa impyerno. Dito, naghahari ang isang walang hanggang gabi. Ang apoy sa impyerno ay nagliliyab, ngunit hindi nagbibigay ng liwanag. Walang anumang ilaw mula sa araw. Walang sinag ng bituin ang nakakapasok sa impyerno. Lahat ay kadiliman. Makapal, maitim, mabigat, at hindi mapunit na kadiliman. Ito ay hindi katulad ng kadiliman natin dito sa lupa. Ang kadiliman ng impyerno ay di hamak na mas makapal na maaaring maramdaman ng kamay. Dahil dito, ang mga masasama sa impyerno ay hindi kailanman makakakita ng liwanag. Usok. Dito sa mundo, kapag sinarhan mo ang mga bintana ng bahay kung saan may nagliliyab ang apoy, tiyak na mapupuno ng usok ang buong kabahayan sa loob lamang ng kalahating oras. Walang sino man ang kayang tiisin ang usok na ito nang hindi nawawalan ng malay o kaya'y natutuluyang mamatay. Ang malaking apoy ng impyerno ay nag-uusok ng ilang libong taon at patuloy pa itong mag-uusok magpakailanman.
Walang bintana na maaaring magdala ng usok palabas. Wala ring hangin na maghahatid nito. Ang malalaki, maiitim at mabibigat na mga ulap ng usok na nagmumula sa mga madilim na apoy ay tumataas hanggang sa bubong ng impyerno na siya namang humahadlang sa kanila. Dahil dito, unti-unting bumabalik ang mga usok na ito pababa sa kailaliman ng impyerno, kung saan sila sumasama sa mas marami pang mga madidilim na ulap ng usok na nanggagaling sa apoy. Kaya ang impyerno ay punong-puno ng asupre at usok na hindi kayang malanghap ng sino man sa mundo at manatiling buhay. Paano ngayon sila nabubuhay sa impyerno? Sa impyerno, walang hanggan ang buhay ng bawat isa. Ngunit bawat sandali ng kanilang buhay ay para silang malalagutan ng hininga. Ingay. Maaaring nakarinig ka na ng isang nakakapangilabot na sigaw sa gitna ng katahimikan ng gabi. O kaya'y ang huling hiyaw ng isang taong nalulunod bago siya lumubog sa ilalim ng tubig. Marahil nakadalaw ka sa isang tahanan ng mga baliw at narinig mo ang kanilang mga nakakatakot na sigawan. Lahat ng mga ito at kung anumang mas nakakapangilabot na ingay na maririnig mo dito sa daigdig ay walang makakalapit sa kasindak-sindak na ingay ng milyong-milyong mga nilalang na pinapahirapan at nagwawala sa galit sa loob ng impyerno. Ang mga sigaw ng takot, ang mga daing ng nahihirapan, ang mga sigaw ng puot, ang mga hiyaw ng kabiguan ng milyon-milyon. Maririnig mo silang sumisigaw na parang mga leon, sumisinghal na parang mga ahas, at umaalulong na parang mga aso. Maririnig mo ang mga lahat ng uri ng pagmumura at mga sigaw ng pagkamuhi ng mga kaluluwa at ng mga demonyo. Ngunit higit sa lahat, maririnig mo ang pagsabog ng mga nakakatakot na kulog na siyang nagpapauga sa mga pundasyon ng impyerno. Amoy. Mag-isip ka ng ilang bagay na sobrang baho na hindi mo kayang sikmurain ang amoy. Isa marahil na pinakamasamang amoy dito sa mundo ay ang amoy ng nabubulok na bangkay. Sa Biblia, sinasabing ang bangkay ni Lazarus ay nasa libingan pa lamang ng 4 na araw. Ngunit alam ni Martha na kapatid niya na hindi na ito maaari pang ilabas dahil sa masangsang na amoy nito. Pero ano kaya ang amoy ng kamatayan sa impyerno?
Ayon sa santong si San Buenaventura, kung ang isang kaluluwa ay magiging katawan at ilalabas mula sa impyerno at ilalagay dito sa lupa, sa parehong sandali ay magkakasakit at mamamatay ang bawat nilalang sa lupa. Ganyan kalakas ang amoy ng kamatayan mula lamang sa isang tao sa impyerno. Ano pa kaya ang amoy ng kamatayan mula sa milyon-milyong mga tao na nabubulok sa impyerno? Gaano kaya kasama ang amoy ng lahat ng mga tao dito sa impyerno matapos ang 10,000 taon na pagkakabulok sa loob?